Magandang hapon po mga kaibigan, mga kasangga, mga kasulibay, mga kasambali. Uh, ngayon po ay April uh, fifteen at amin po kayong i-update sa aking uh, mungguhan. Noong nakaraan, ilang araw lang po aking ibinidyo, uh, binidyo yung uh, aking mungguhan. So ngayon po, eh, pumasyal na naman po ako dito sa aking farm upang uh, i-monitor siya. So sa kagandahang uh, loob po ng ating Poong Maykapal, ang lahat ng ating pagsisikap ay nagbubunga. So napansin ko po kanina na ang ganda yung naging uh, nangyari o yung naging development ng ating munggo. So kaya naisipan kong i-video muli at uh, i-share sa inyo ang development para makita nyo po kung ano ang nangyari pagkatapos nating maisprehan ng uh, Crop Giant at ng uh, Lannate. So nadagdagan po ng isa pang gamot ang aking inilagay sa ngayon. So halina po at uh, samahan niyo akong muli upang uh, bisitahin ang aking mungguhan. Tara po. So ayan po. Uh, yung kanina pinaghalo natin yung uh, Daiten, Lannate at saka ng Crop Giant nineteen nineteen nineteen, yung tulad nung ginamit natin nung nakaraan. So sa ngayon, uh, pina-sprayhan ko pong muli kay Cardo itong uh, ating munggo sapagkat eh, napakaganda po ng development. So nandito tayo muli para tignan at uh, isprehan niya. Ayan po, at uh, malago na yung ating munggo. Yan na po ang development niya. Pagkataas-taas na po. Ayan. Ayan po. So inisprehan na po ito noon ng nakaraan. Kaya lang eh siyempre mas uh, satisfied po tayo kapag uh, na-isprehan siya ng maigi. So Ayan po. Ang Laguna, no? Ang Laguna ng ating munggo. So, ini-sprayan po ito ni Cardo, yung kabuuan nito. So, ayun. Hanggang doon po, yan, diretso. Hanggang doon sa may, hanggang doon po, diretso yan. Uh, isprayan niya po yan, hanggang doon. At uh, maging sa palibot po dito. Ayan. Ayan po, ini-sprayan niya po ito. Ayan, ganyan na po yung ano, development ng ating mungguhan. So, titingnan po natin dito. Ayan po, oh. Ilang araw lang po nang, mula nang inisprayan niya ng Lanet at Crop Giant. So, ito na po yung nangyari. Uh, gumanda po yung dahon niya. So, ngayon, pina-sprayan ko po muli at uh, upang mas lalong gumanda itong ating uh, pananim na munggo. Ayan po. Ayan. So, tulad ng aking nasabi, yung amin pong ginamit na uh, gamot para dito sa munggo na ito ay yung uh, Lanet at uh, Crop Giant na kulay yellow. At saka yung idinagdag po natin yung uh, Diten. So maganda po yun. Uh, at uh, para mas lalong uh, maging maganda ang paglago nitong ating uh, mungguhan. Napakalawak po nito. Sabi ko nga nung nakaraan, ito po ay ginagastusan ko na talaga. At eh, hindi po biro itong uh, ating ang luwag nitong ating mungguhan. Ayan nga po, oh. Ayan. Uh-huh.
So kung inyo pong mapapansin na bigla po yung uh, paglago nitong uh, munggo at uh, pagkatataas na. Ayan po. Oh. Oh. Ayan. At saka naging dati madalang po sila. Uh, gawa ng, gawa ng uh, Crop Giant, kaya po sila ay uh, ano, naging ganyan kalago. Ayan po. Oh. Ayan. Hmm, kumbaga sa sambali, ang tawag po namin dito kapag malago ay malambot na malambot. Ang ibig po sabihin ng malambot ay malago. Ay, kaibahan po yun sa Tagalog. Pagka malambot po ay yung soft, di po ba? So, kaya po uh, napaka-epektibo po nung uh, Crop Giant na ating uh, in-apply dito na foliar fertilizer. So ayan po sila. At uh, oh, mayroon na po palang ano, uh, namumunga. Ayan po, oh, may bulaklak na. So kailangan na uh, ma-prepare na rin po pala ang ano, uh, after five days ay papa-sprayhan ko na po ito ng uh, uh, Crop Giant uli na yung pong kulay uh, orange. Yun, para po yun sa pagpapabunga. So ayan po. Mm. Napakaganda, napakakakapal nitong ating uh, munggo. Ayan. Ayan po sa kabilang. Ayun, mas malago dito, mas matataas. Ayan. Ayan po. Oh. Ayan din. Tanawin natin dito sa kabila.
Ayan. Ayun, may tikling. <laughs> So, eto. Ayun. Ganon din po. Malago rin. Ayun. Oh, lakad pa po ng bahagya. At eh, may part na wala pong gaanong tumubo, pero okay lang yan. At uh, talagang nagsiksikan na po sila. Ayun, naku, dito, nandito si Putiko. Ayan. Oh. Yun, pagkakapal-kapal nitong aking munggo. So well, thank you talaga. Thank you Lord. At napaka ganda ng resulta. Ayan po, ang pinitak po nito kay lalapad. Ang haba po nitong pinitak nito ay nasa uh, twenty-five meters pahalang. At ang haba po ng pinitak na ito, mula doon hanggang doon, bawat bukid ay bawat pinitak ay kung hindi ako nagkakamali ay nasa ay nasa seventy meter ang ano haba. Yan po, sa bawat pinitak po nito. Ayan po, hanggang doon po 'yon. Oh, hanggang doon. So as I said na uh, itong aking uh, uh, tinaniman ng munggo ay nasa mahigit dalawang ektarya. Ayan po. Ayan, pagkalalago, napakaganda. Blessing, blessing po ito. Thank you Lord. Uh, ayan oh. Ayan, talagang, talagang nakaka-inspire. Uh, so may mga bahagi po na medyo maliliit banda doon at ating tutunguhin banda doon pa. So ayan po, oh, napakainam. Yung pong ito, oh, akala natin bansot na to noon. Ilan lang, limang araw lang po ang nakakaraan mula nung ipakita ko ito. Pero ito na sila ngayon. Malago na. May taas na siya ng ano ngayon. Uh, nasa eight inches ang taas po mula sa uh, lupa. Ayan po, oh. Dati ang liit lang. Nasa tatlong or nasa tatlo, apat na pulgada lang ang taas niya. Pero pagkaraan ng limang araw, ayan po, ganyang kabilis ang pagtubo at paglaki ng munggo. Ayan. So, napakainam po talaga. Ayan. So, hindi tayo magsasawa na kayo ay update dito sa ating mungguhan upang ako naman po ay makatulong sa mga nagnanais na uh, makapagtanim uh, ng munggo. Eh, isa po itong uh, magandang uh, uh, contribution sa mga kapwa uh, may mga farm na makapagtanim ng uh, iba't ibang uri ng pananim. Hindi lamang po ng palay, hindi lang po ng mga karaniwang gulay. Ito pong munggo, mga kaibigan, mga kasangga, mga kasulibay, mga kasambali, ay napakainam po sa ating kalusugan. Napaka, ito po ay nagbibigay ng high protein sa ating pangangatawan. Ayan po. So, sa mga nagnanais po na magtanim itong uh, munggo, ina-advise ko po na piliin nyo yung klase ng munggo na hybrid na po, dahil napakabilis po nitong hybrid. Hindi katulad ng native na munggo, yun po ay medyo matagal. Naabot po yun ng uh, mahigit sa uh, dalawang buwan o di kaya nasa sixty days, mga ganun po. Pero po itong uh, hybrid, uh, ito po ay aabot lamang ng nasa minimum forty-five days o mga nasa maximum naman na uh, fifty-five days, at uh, ito po ay pag-aanihan na. So uh, napaka dali pong i-maintain o ka, ng uh, pagtatanim ng munggo. Ang fertilizer na ginamit natin, yun lang po yung in-spray natin na Crop Giant. So at saka kailangan natin yung mga pesticide or insecticide. So ang in-apply natin na pesticide is uh, Lannate. At uh, ganun din po, sinali natin o sinamahan natin ng ano, uh, Dithane sa pagkakataong ito. Ayan po. Oh. So napakaganda. At yung pong pagpapalago nito, inuulit ko po, pagpapayabong uh, ng kanyang mga dahon at pagpapataas, bilis ng pagpapataas nito ay yung pong Crop Giant na yellow colors o yung nineteen nineteen nineteen. Uh, yun po ang fertilizer, uh, composition ng fertilizer na yan. So mga kaibigan, mga kasangga, mga kasambali, at uh, heto na po ako sa parting uh, medyo timog bahagi na po ng aking uh, mungguhan. Kanina ay nandun po tayo. Ayun, naroon po tayo kanina. Umikot po tayo, pumunta dito sa may gitna hanggang doon sa duluhan. Ayan, ayan, umabot pa tayo dito, papunta dito. So ito nga, at uh, ang itong mungguhan pong ito ay uh, nasa Dalawang, dalawat kalahating ektarya nitong uh, mungguhan na ito na aking uh, itinanim. So pagdating po ng araw, at mga ilang araw lang po siguro, mga ilang weeks lang, ay nalalapit na rin po ang pag-harvest nito. So mga kaibigan, mga kasangga, mga sulibay, mga sambali, patuloy lang po kayo sa pagsubaybay sa aking mga vlogs, lalong-lalo po dito sa mungguhan, at uh, i-update namin kayo upang ako'y makatulong naman sa mga ideya o pamamaraan kung paano po mag mga alaga o uh, i-maintain itong uh, munggo natin. So uh, hindi po ako nagkamali na munggo ang inilagay ko dito sa aking bukirin na alternatibo doon sa palay. Sapagkat po ngayon kung third, third crop yung uh, ginawa ko, palay po yung nilagay ko sa third crop, maaaring kapusin po ako sa tubig sapagkat ngayon ang panahon, uh, nasa buwan tayo ng Abril. So may tubig pa po ang ilog at uh, kayang-kaya pang isupply, ngunit hindi natin alam sa mga susunod na araw o linggo, baka matuyo na po yon. So kawawa naman, sayang naman po yung pinaghirapan natin, yung effort natin para sa palay. Di po ba? Kapag po ang palay ay kinapos sa tubig, eh maraming uh, disadvantage po yon. Nariyan po na uh, mahina yung recovery, mahina yung uh, uh, development ng palay. So kaya ito ang naisip ko, yung pong uh, pagtatanim ng munggo. Sapagkat aring munggo po mga kaibigan, mga kasangga, mga kasulibay, mga kasambali, ay napakadali pong i-maintain. Una, so sabi ko nga po nung una na habang nirorotabate itong bukirin na ito, ay isinabog na po muna yung munggo. So pagkasabog yun, yun ay sinundan po ng rotavator. So natabunan na po habang nirorotabate yung lupa, ay natabunan na itong uh, munggo. So ilang araw lang ang inintay at umu- ano na, uh, tumubo na po siya. Kanya lang ay nagkulang po ako ng uh, uh, pag-maintain sa kanya. Hindi ko basta na-advisean yung aking katiwala na isprehan siya ng uh, foliar fertilizer. Uh, ayan po. Uh, pero kung ito'y naagapan ko po mga kaibigan, mga kasangga, mga kasulibay, mga kasambali, uh, naagapan ko po ito ng uh, spray ng uh, Crop Giant, sigurado sa pagkakataong ito, yung pong sinasabi ko na ang pinama, pinakamataas na uh, munggo ay nasa Isang uh, pye or nasa labindalawang pulgada ang taas. Eh ngayon medyo ilang araw nga lang po at uh, mula ng ating naisprehan, ganyan po ang naging itsura. Oh. So napakainam po talaga. Ayan. So sana po na-sprayan ko ng mas maaga, mas maaga po ito sanang ano, lumago. So muli mga kaibigan, mga kasangga, mga kasulibay, mga kasambali, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong uh, pagsubaybay sa aking mga videos. At uh, naway patnubayan tayo lagi ng Poong Maykapal. Hanggang sa muli, God bless po.